Madaling tandaan yung sa restaurant na to kasi pag halimbawa gusto mo patato, ito, henna. Yan guys.
Later.
Ayan. So ngayon pupunta na kaming Boracay. Ayan. Pagkatapos ko kumain, punta na agad na Boracay, grabe. Kumain lang.
Sana all.
Guys, first time makapunta na tayo sa Boracay. Nakaraan kasi, ano eh, napospon. <laughs> Binagyo. Ay, dapat kasama ko yun si Uway, oh. Tatlo lang dapat kami, kaso ngayon, ano yun eh, bumagyo. Ngayon guys, medyo marami na kami pupunta sa Boracay. Hey!
Ay, dito muna. Hindi ko, dito na ako.
Guys, dito na tayo sa ano, sa terminal to. Boarding gate. Ayan, ayan guys, dito kami lahat yan. Yo guys, ayan. Dito tayo sa aeroplano. Tayo yung Caticlan Boracay. Going to Caticlan Boracay. Boracay Airport. Ayan guys, Boracay Airport na tayo. Sakay lang tayo ng bus.
At ayun na nga, so excited na tayo na makapunta sa Boracay Island sapagkat ito ay first time natin na makapupunta doon sa Boracay. At ito na nga, so sakay muna tayo ng bus para sa biyahe papunta doon sa may uh, barko na maghahatid sa atin papunta doon sa Boracay Island.
Yo guys, dito tayo sa barko. Punta na tayo sa Boracay Island. Guys, so wait na lang tayo ng biyahe natin. On trip, dito na tayo sa may bangka. We're going to Boracay.
Caticlan to Boracay. That's about ten minutes? five minutes lang, mga ganun lang. Mabilis. Hey! Boracay!
Hindi ka pa nauwi?
Guys, ito na yung Boracay, oh. Napakaganda. Ayun na guys, yung Boracay, oh.
Ikaw ang inaantay namin para makasama ka dito.
Panis, napakaganda. Mamaya maya maliligo na tayo dyan sa napakagandang dagat. Beautiful ocean.
Tagal mo umuwi.
Yan, oh. That's a beautiful ocean, guys. Yan. Maliligo na tayo dyan sa Boracay.
Yaman mo na siguro, no? So,
At dahil nagutom kami, syempre kakain tayo ng buffet. Ayan guys, so dyan tayo kakain dahil gutom na gutom tayo.
Hanap lang kami ng pwesto, guys. Mag-unli seafood tayo. Daming tao dito, guys, oh.
Lahat ng mga yan guys, pwede mong kainin. Unlimited kasi yan. Ayan.
Sabi ko, Lindol, stop. Umistop.
So tara, kain na tayo. Ito na nga ang ginawa natin guys. Ayan. So siyempre diet tayo muna. Kunyari diet, pero mamaya at mamaya tayo kukuha ng marami. Ang gagawin natin. Pakunti-kunti rin ang kain.
Sana all may sapat na pagkain sa mesa.
So, mamaya-maya na, kakain muna tayo ha. Unlimited tayo, kaya dahan-dahan lang ang kain. Kasi napakarami pagkain, nakita nyo naman, di ba?
Hindi na po ako nakialam.
Yan guys. So <laughs> dahil unlimited, pangalawang balik na natin. Din yan. Yan. Siyempre, seafoods muna tayo, seafoods.
Lumaki po ako, ma'am, sa farm.
Um, nga pala, ang pangalan ng restaurant is, oh, madaling tandaan yung sa restaurant na to kasi pag halimbawa gusto mo patato, ito, Hena. Yan guys. Hena. Ay. <laughs> Hena. Dinagdagan lang ng N to. So, Hena, tapos Henan lang yan.
Pero Crystal, maraming branch ng Henan dito dyan. Crystal eh.
Ah, Henann Crystal po guys. So, sa Boracay po ito, sa Boracay. Paano sumakay? Um, nag-aeroplano kasi kami. Tapos nagbangka. Tapos naglakad-lakad kami dito. Napunta kami dito. Ito na.
Nung sanggol po ako, hindi ko po alam.
Yun mga guys. So napakadali lang. Mag-aeroplano. <laughs> Tapos magbangka. Tapos maglakad-lakad lang. Uh, tanong nyo lang yung Henan. Henann Restaurant. Guys. So sabi ko nga sa inyo, pangalawang balik pa lang natin yan.
Wow naman! Wow!
Yan. Hanggang sampung balik tayo dito. Unlimited naman eh. Kain lang ng kain. Hanggat malaki yung bodega. Yan guys. So, pang tatlo na natin kuha to guys. Siyempre dessert na tayo kasi ano eh. Busog na busog na ako. Hindi ko na kaya. Yan.
Madaldal ka eh.
Dessert natin. Ayan. Rambutan. Rambutan. Tapos ice cream. Ayan. So, ubos natin guys yan. Ayan dessert natin. Pagkatapos nito guys, uwi na tayo. Grabe, busog na busog na ako. Full na full na ako guys. Unlimited pa naman eh. Eh hindi naman tayo ganun kalakas kumain.
Bola lang yan.
Ang mga kinain lang pala natin yung mga ano, mga hindi pa natin nakakain. Napakadami. Nakita nyo naman guys. Oh guys, busog na busog. Sarap kumain. So ngayon guys, pauwi, pa, pa, palakad-lakad muna tayo, pababa muna tayo ng mga kinain.
Ano nangyari?
Grabe, sobrang busog ko, dami ko nakain. <clears throat> So lakad-lakad muna tayo dito sa ano, dito sa side.
Grabe. Ano? Daming party-party dito sa Boracay, guys. So dahil busog na busog tayo, maglakad-lakad muna tayo. Lakarin muna natin yung buong ano, buong paligid ng Boracay. Hmm. Ayan guys, oh. Red.